Ang Forbidden City, ang pinakamalaking palasyo sa buong mundo, 900 buildings, halos 10,000 na mga kwarto para sa 24 emperors sa kasaysayan ng China mula pa noong Ming Dynasty taong 1420.
At dahil emperor nga, parang Diyos, may decree na walang building na itatayo na mas mataas kaysa sa gusaling yan. At hindi pwedeng gayahin yung kulay ng bubungan nila. So dito raw, nung unang panahon, nung panahon ng mga emperor, ito yung parang party place. Pero nagsisilbi rin ito na kung saan nagsasagawa ng exams para dun sa mga gustong maging opisyal nung court nung araw. Narito tayo ngayon sa isa sa pinaka-interesting na lugar dito sa loob ng Forbidden City. Bakit? Kasi ito ang quarters ng mga concubine ng mga emperor nung araw. Nung araw kasi, yung mga emperor ay pinapayagan na magkaroon ng concubine as many as they wished. Kasama raw yan sa pleasure ng emperor and also para malahian yung kanyang mga concubine at dumami yung kanyang mga anak. Kasi nga sa Chinese, mas maraming anak. Nung araw, mas swerte. Who was the emperor who had the most number of concubines?
The first emperor of China, Qin Shi Huangdi. According to some of the books that I have read, it is said that he got over 3,000 concubines.
So how did he manage?
Nobody knows.
<laughs> Nobody knows.
Who can tell?
Ito naman ang nagsilbing bakasyunan ni Empress Dowager Cixi, ang Summer Palace. May makikita ritong Chinese water calligraphy kung saan mula sa lawa may kumukuha ng tubig na ginagamit para magsulat ng mga salitang Chinese sa sahig. Narito ang pinakamahabang koridor sa buong mundo sa habang 728 meters. Isa pa sa mga tinatawag na Big Three ng China na dinadagsa ng mga turista, ang Temple of Heaven. Dito raw pumupunta nung unang panahon ang mga emperor para sambahin ang kanilang mga Diyos at humingi ng magandang ani.
Ang pupuntahan namin, ayun.
Maaabot ito sa itaas ng pangatlong bundok sa pamamagitan ng cable car.
Thank you, Shishe. Ni hao! Ni hao! Hello!
Ni hao! Whew.
At pag-akyat o paglalakad mula 30 minutes to 1 hour. Depende sa inyong fitness level.
Ayan na lang, abot tanaw na, ilang hakbang na lang. So, there's nothing to do but enjoy the climb, sabi nga nila. Mas magaling pa sa akin yung bata. Pagod. Finally, ito na. Matapos ang isang oras na walang katapusang pag-akyat. Napaka-steep pa nung ibang steps. Ito na, nakarating na tayo sa glass tower. Ito na yung kanilang glass platform. Bawal daw po rito yung mga may sakit sa puso, yung may high blood pressure, at yung may fear of heights. Ako meron din akong konting fear of heights, pero sana ma-conquer ko ngayon. Kailangan daw magsuot nito siguro para to protect the glass. They say this is the world's longest platform, longer than the Grand Canyon sa Amerika. They say it's 400 meters above the ground. Yung haba daw ng platform is 32 meters. Siguro sa mga medyo may fear of heights katulad ko, better wag na lang tumingin sa baba kasi nakakalula talaga. Tsaka wag mo na lang isipin that you're stepping on glass. Or kahit na salamin yung tinatapakan mo, matibay naman, hindi naman siguro bibigay. Ang material daw na ginamit dito is glass na obviously napakatibay, napakakapal, and aluminum alloy, titanium din. Yay!
Sa laki at lawak ng China, wala yata ritong small time na mapasyalan.
Slide, whoo, slide.
Lahat big time!